Ayun oh. Dito tayo sa Pinoy Big Brother. Tatanong natin ngayon kung pwede ako mag-artista. Tara. Eh, tama-tama, may tao. Ayun oh. Kaya, pwede po magtanong? Okay lang po. Okay lang po. <laughs> Pwede po magtanong kaya?
Ay, yung tanong sir.
Pwede ba ako mag-artista? Kaya? Sir?
Pwede naman pero mag-ano pa kayo sir, mag-audition.
Mag-audition, sir?
Oo.
Ah, gano'n ba mga ilang araw ba audition natin, sir?
Depende sir sa ano, sa director kung
Depende sa director kung papasa. Palagay mo, ikaw, kung, kung ikaw, ano, director ka, pwede ako maging artista.
pwede naman sir kahit sino basta may talent.
May talent, no? Kasi talent ko lang, ano eh.
Pero
Kumain ng marami. <laughs>
hindi, pwede kayo sir mag ano, sir, komedyante.
Komedyante. Oh, nagpapatawa ako madalas eh.
Mm.
Hmm. Oh.
Pagka ano, maraming tumawa, yung mag Sada na yun sir, pwede ka na mag-artista.
Pwede yun, pasado yun. Hmm. Hmm. Pero ikaw, kung ikaw tatanungin, pwede ako mag-artista?
Pwede sir.
Pwede?
Opo.
Oo. Pwede. Sabagay, may, may chance, may chance. May chance.
Marami sir, eh, napatawa niyo na ako eh.
Marami. Oo. Oh. <laughs> Napatawa kita, talaga. <laughs> Sabi sa'yo, komedyante, komedyante rin ako eh. <laughs> So ganun sir, ibig sabihin, pwede ako mag-artista. Okay sir, yun, lumakas tuloy yung confidence ko sir. Parang magtutuloy-tuloy na ako. Gagamitin ko na yung ginagamit ko Maxi-Peel, tuloy-tuloy ko na to. Okay sir, salamat sir, happy tayo sir. Give me five. Ingat po, ingat, ingat.